Nais mo bang malaman kung bakit paminsan-minsan ang iyong isip ay naglalakbay at naiisip ang mga bagay na wala sa iyong plano? O kung bakit bigla na lang lumalabas ang mga solusyon sa mga problema kahit hindi mo ito iniisip? Ito ay may kinalaman sa iyong subconscious mind, ang bahagi ng iyong utak na nagpoproseso ng mga impormasyon at kumokontrol ng iyong mga kilos at damdamin nang hindi mo ito iniisip. Ang subconscious mind ay may malakas na kapangyarihan at gumagana nang hindi mo ito namamalayan. Ito ang nag-iimbak ng lahat ng iyong mga alaala, karanasan, mga paniniwala at emosyon. Bukod dito, ito rin ang nagkokontrol ng mga mahahalagang gawain sa katawan tulad ng paghinga at tibok ng puso. Kaya't malaki ang epekto ng subconscious mind sa ating buhay. Paano kaya kung matutunan nating makipagtulungan sa ating subconscious mind para mabago ang ating buhay? Sa video na ito, ipapakita namin sa iyo kung paano mo magagawa yon gamit ang aklat na The Power of Your Subconscious Mind ni Joseph Murphy. Ipapaliwanag namin ang mga aral mula sa aklat na ito at bibigyan ka ng mga praktikal na tips na maaari mong gamitin. Kung paborito mo ang librong ito o nagsisimula ka pa lang sa iyong personal na pag-unlad, maghanda ka na para sa mga bagong kaalaman tungkol sa subconscious mind. Upang tunay na maunawaan ang kahalagahan ng subconscious mind, kailangan nating malaman na ito ay palaging gumagana. Hindi ito humihinto at patuloy na nagpoproseso ng mga simbolo, kahulugan at mga emosyon ng hindi natin iniisip. Halimbawa, kapag nagmamaneho tayo, sa simula, kailangan natin ng buong atensyon at konsentrasyon. Bawat galaw ng kamay sa manibela, pagpapalit ng gear at pagpindot sa mga preno ay kailangan nating pagtuunan ng pansin. Pero habang natututo tayo at nagiging bihasa, ang mga galaw na ito ay nagiging automatiko. Ang subconscious mind ang nagpapagana sa atin para magawa ito ng hindi iniisip at nakakatulong ito upang magawa natin ang mga bagay na karaniwan ay nangangailangan ng matinding pag-iisip ng madali at mabilis. Isipin mo na lang na ang subconscious mind ay parang lupa na nagpapalago ng mga tanim. Lahat ng iniisip mo, pinaniniwalaan at nararamdaman ay tumutubo mula dito at tumutulong sa pagbuo ng iyong buhay. Ganyan kaimportante ang ating subconscious mind. Kung ikaw ay laging mag-isip ng positibo at masaya, magbubunga ito ng magagandang bagay sa iyong buhay. Kapag ikaw naman ay palaging negatibo at puno ng takot, maaring magdala ito ng hindi magagandang karanasan. Minsan hindi natin alam na tayo mismo ang nagiging hadlang sa ating tagumpay.
Ang mga masakit na karanasan at mga emosyon mula sa nakaraan ay maaaring magpigil sa ating paglago. Ang mga damdamin tulad ng takot, galit o pagkabahala ay maaaring magpahina sa atin. Ang mga emosyon na ito ay nakaimbak sa ating subconscious mind at kadalasan, sila ang nagiging sanhi ng ating mga desisyon at pag-uugali nang hindi natin namamalayan. Ang pagiging matalino sa pag-handle ng mga emosyon ay tinatawag na emosyonal na katalinuhan. Ang unang hakbang ay matutunan mong makilala ang iyong mga emosyon. Alamin kung anong nararamdaman mo sa iba't ibang sitwasyon. Minsan, hindi natin alam kung bakit tayo galit o malungkot, kaya't mahalaga na maglaan ng oras upang pag-isipan ang ating mga nararamdaman. Subukan mong magsulat ng iyong mga iniisip at nararamdaman araw-araw. Pagkatapos ng isang linggo, babalikan mo ito at titingnan kung may mga pattern na lalabas. Makikita mo kung anong mga bagay ang nagpapalungkot o nagpapagalit sa iyo at matututo kang i-handle ang mga ito ng mas maayos. Ang susunod na hakbang sa pagbuo ng emosyonal na katalinuhan ay ang pagkontrol ng mga emosyon. Minsan kapag tayo ay naiirita o naiinis, nagiging mabilis tayo sa pag-react. Pero kapag natutunan nating kontrolin ang ating mga emosyon, magiging mas magaan at mas maganda ang ating mga desisyon. Halimbawa, kapag ikaw ay naiinis dahil sa traffic, imbes na magalit, tanungin ang sarili, okay ba na magalit ako dito? Makakatulong ba ito sa akin? Kung hindi, maaari mong piliing mag-relax at hindi na magpakita ng galit. Ang empatiya naman ay ang kakayahang maramdaman ang nararamdaman ng ibang tao. Kapag natutunan mong maunawaan ang iyong sarili, mas magiging madali para sa iyo ang maunawaan ang nararamdaman ng iba. Kapag natutunan mong makinig at magpakita ng malasakit sa iba, mas magiging magaan ang iyong mga relasyon at magiging mas matagumpay ang iyong komunikasyon. Isa pa sa mahalagang bahagi ng emosyonal na katalinuhan ay ang pagpapatawad. Ang pagpapatawad ay hindi ibig sabihin na tinatanggap mo ang mali o hindi magandang ginawa ng ibang tao, kundi binibigyan mo ang iyong sarili ng kalayaan mula sa galit o sakit na dulot ng kanilang ginawa. Hindi ito para sa kanila, kundi para sa iyong sarili upang maging mas maligaya at mas magaan ang pakiramdam mo. Ang subconscious mind at conscious mind ay hindi magkalaban. Sa halip, sila ay nagtutulungan at may koneksyon sa isa't isa. Ang conscious mind ang nagbabantay at pumipili kung anong mga bagay ang papayagan nitong pumasok sa ating isipan, samantalang ang subconscious mind ay nagpoproseso ng lahat ng mga bagay na ito. Kapag tayo ay nag-iisip ng magaganda at positibong bagay, nakakatulong ito upang magbunga ng magagandang karanasan sa ating buhay. Kung mag-iisip ka ng mga positibong ideya at maniniwala ka na makakamtan mo ito, malaki ang tsansa na mangyari ito sa iyong buhay.
Ang positibong pagpapahayag ay isang magandang paraan para baguhin ang ating subconscious beliefs. Halimbawa, kapag paulit-ulit mong sinasabi, "Ako ay magaling at may kakayahang magtagumpay," matutulungan nito na mabago ang iyong pananaw sa sarili. Kung ikaw ay may positibong pananaw, mas magiging magaan ang iyong buhay at mas makakamtan mo ang iyong mga pangarap. Ang meditasyon ay isang mabisang paraan para mag-relax at mapatahimik ang ating isipan. Kapag tahimik ang ating isipan, mas madali tayong makikipag-ugnayan sa ating subconscious mind at mababago ang mga negatibong paniniwala na nakaimbak dito. Ang pagpapasalamat ay isa pang paraan para magbago ang ating mindset. Kapag nagpapasalamat tayo sa mga magagandang bagay sa ating buhay, nakakatulong ito upang magbigay ng positibong enerhiya sa ating araw. Kung magpapasalamat tayo sa mga bagay na mayroon tayo, madadala natin ang positibong pananaw sa ating buong buhay. Ang hypnosis ay isang teknolohiya na maaaring magbago ng ating subconscious mind. Gamit ito, maaari nating baguhin ang ating mga hindi kanais-nais na gawi at patuloy na magtrabaho sa pagpapabuti ng ating sarili. Pag-set ng mga layunin at pag-abot ng mga pangarap. Ang subconscious mind ay may malaking bahagi sa pagtulong sa atin upang magtagumpay at makamit ang ating mga layunin. Ang paggawa ng visualization o ang pagmumuni-muni tungkol sa ating mga pangarap ay isang epektibong paraan upang matulungan ang subconscious mind na paniwalaan na maaari itong mangyari. Kung iisipin mo ang iyong layunin ng malinaw at buo, mas magiging madali para sa iyo na makamit ito. Una, tukuyin ang iyong layunin. Alamin kung anong mga bagay ang gusto mong mangyari sa buhay mo. Pangalawa, mag-visualize o lumikha ng isang malinaw na imahe ng iyong layunin sa iyong isipan. Gawin ito ng paulit-ulit hanggang ito ay maging bahagi na ng iyong pang-araw-araw na pag-iisip. Pangatlo, magtiwala na mangyayari ito. Kapag naniniwala ka na makakamtan mo ang iyong mga pangarap, tutulungan ka ng iyong subconscious mind na magtagumpay. Ang subconscious mind ay may kakayahang magpagaling. Kapag tayo ay positibo at puno ng pag-asa, nagiging mas malusog tayo. Maraming tao ang gumaling mula sa mga karamdaman sa pamamagitan ng lakas ng kanilang isipan at paniniwala. Ang ating subconscious mind ay may malaking epekto sa ating mga relasyon. Kung ang ating subconscious mind ay puno ng takot o galit, ito ay maaaring makaapekto sa ating pakikitungo sa ibang tao. Kaya't mahalaga na maging aware tayo sa mga ito at magsikap upang magkaroon ng mas magagandang relasyon. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga ideyang ito mula sa The Power of Your Subconscious Mind ni Joseph Murphy, maaari mong baguhin ang iyong buhay at makamit ang iyong mga pangarap. Kung nais mo ring tulungan ang iba, ibahagi mo ang mga kaalaman na ito sa kanila. Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell icon upang makakuha pa ng maraming video na makakatulong sa iyong personal na pag-unlad.